Hello! Good morning po. Ay, good. <laughs> Sorry po, may bumagsak sa likod ko. Good morning, good day po sa inyo lahat. Ito na naman po uli ako. Iba naman ang talakayin natin ngayon. Iba naman po ang talakayin natin ngayon. Wag naman po ang ano, ibahin ko naman po ngayon. Ibahin ko naman po para ako po ay magpapakilala sa inyo ng husto. Ano po? <laughs> Magpapakilala pa po ba? O hindi po. Magkwentuhan na lang po tayo ng ating mga buhay-buhay. Yun na lang, mas maganda na yun. Magkwentuhan na lang tayo ng ating mga buhay-buhay at ang ating mga karanasan. Ito po. Okay. Ano na po ba ang inyong ano? Lahat naman tayo may kwento, hindi ba? Lahat po tayo may kwento. Kaya, ito, makikipagkwentuhan uli ako. Dahil sa ngayon po, ako ay ano, nag-i-start ng panibagong, sabi na nating career. No po, nag-i-start po ako ng aking panibagong career. And hopefully, wala naman pong malaki na hindi nag-i-start sa malaki, sa maliit, hindi po ba? Naniniwala ba kayo doon? Walang malaki nag-start ng malaki. Maliit muna bago lumaki. Ito na po ako ngayon. <laughs> Matandang naging bata. Bata sa larangang inuumpisahan ngayon. Pero matanda na po ako. 66 years old na ako. And ipinagmamalaki ko po yan. In my 66, no? Proud po ako na ako ay isang senior. And proud din po akong ikwento ko ang aking mga karanasan. No? Lahat naman tayo may karanasan, di po ba? Sa ano po bang karanasan? <laughs> Maraming marami pong karanasan tayo, no po? Kaya kung ano man tayo ngayon, meron tayong pinag-umpisahan, no? Meron tayong pinag-umpisahan at meron din tayong patutunguhan, di ba? Meron din tayong patutunguhan. Kaya nga po ba, ano man ang kalalagayan natin ngayon, basta hindi tayo gumi-give up, sige lang po ng sige. <laughs> Kaya nga po, ano, is talaga, ano ko yan, isang talaga, ang ano ko, talaga, ang quote ko po talaga sa buhay is, you know po, ang quote ko po talaga sa buhay, eh yung sa ano po, sa yung Living Proverbs na 3, na verse 3, no, verse 3, 6, ano po, yan po ang ano ko. Yung ano po yan ng about success. Yun po yung biblical secret of success. Ano po? Ang sabi po dyan, in everything you do, you know, ito nga po sa pakita ko sa inyo.
<laughs> Ito po ay pabaon sa akin ng nanay ko nung pumunta ako dito sa Abu Dhabi. 64 na, 1986, 38 years ago. Ito po ang pinabaon sa akin ng mama ko. Ito po. Okay. Ang mama ko po is nagtatry siya nung sanang maging pastor. Ano po? Ayan po siya. Ayan. Ano po? In everything you do, put God first, and He will crown your effort with, yeah. In everything you do, put God first, and He will direct you and crown your effort with success. Ano po? Yan po sa Living Proverb, verse 3, ano, by 6. Ano po? Ayan po siya. Yan po. And totoo po yan. Ano po? Totoo po yan. Yan po ay naranasan ko sa buhay ko po. Ano po, magmula nung natuto akong ano, na pumasok din po yan sa isip ko. Totoo po yan. Kaya, and of course, ang akin pong <laughs> target, ang akin lagi naka-slogan dyan sa pangalan ko. Ayan po, tingnan nyo ang aking slogan. Ay, nahulog ko pa yan. Aray ko po, sorry. <laughs> Sorry po. <laughs> Ayan po, ayan, yan, yan. Yan ang aking slogan. Okay, never give up on something you really, really want. Di po ba? Tama po yun. Habang may buhay po tayo, may pag-asa. Ano po? Basta wag give up. Ano po? Basta wag give up. Ako po ay, yan po ang aking pinangahawakan. For as long as wala akong tinatapakang tao. Ano po? For as long as wala po tayong tinatapakang tao, ano man po ang kalalagayan natin ngayon, pasasaan ba? Ano po? Hindi naman po tayo kakaiba. Ano, hindi naman po tayo kakaiba o na walang problema. Puro grasya na lang, no? Puro grasya na lang, no po? Hindi naman po pwedeng puro grasya na lang. Kailangan may pagdaanan din tayong pagsubok sa buhay. Di po ba? Kailangan din natin dumaan sa mga pagsubok. Yeah. And kung ako po ay umasenso, kung ako po umasenso, may time din pong may mga trials din, no? May mga trials din. Hindi po pwedeng mawala. Kaya nga po, doon lang ang nangyari, ano po, kaya nga po ang ano eh, maralaman mo lang, anong tawag nito, Masarap bumalik. Masarap balik-balikan ang kwento ng ating buhay. Ano po? Masarap balikan ang kwento ng ating buhay. Ano man ang ating pinagdaanan, always pasasalamat at nakarating tayo kung nasaan man tayo ngayon. Ano po? Ayan. Kaya, just never give up po. <laughs> Never give up. Laban lang. <laughs> Ito na nga po. Nag-uumpisa ako ng aking YouTube channel and ako po ay nakikiuso, no? Nakikiuso. Tinatry ko lahat na pwedeng pagkakitaan through ano lang, daliri lang. Ito po ang aking ano ngayon, ang aking pinagkakaabalahan. Maging isang tawag nito, YouTuber or social media influencer. And inaaral ko pa po, no? Inaaral ko pa po. Kaya samahan niyo ko, tingnan niyo. Samahan niyo ko. Madami pong umasenso sa mga nag-YouTuber. Ano po, maraming umasenso. So, sabi nga nila, ang success daw po ay nagagaya. Naniniwala po ba kayo doon? Ako po naniniwala ako doon, no? Dapat meron tayong tinitingnan, no? Dapat meron tayong tinitingnan, parang meron tayong yung bang sinusundan na model, no? Na kung ano yung ginawa nila, kaya din natin. Di ba? Yun lang po yun eh. Kung anong kaya mong gawin, kaya ko din. Kaya lang, yun nga po eh, nakokopya daw po ang success. And iyon po ang kinokopya ko. <laughs> And sana, makopya and ano, makokopya ko din po yan. <laughs> Pasasaan po ba, no po? Kaya ngayon po ako ay nag-aaral kung paano maging effective na social media influencer, no po? And ayun, and ayan, mai-share ko yun sa inyo and kung ano, maniwala kayo sa akin kung ano nang pinapasok ko. Lahat ng, kasi nga po, andito na daw lahat ng business and nasa cellphone at na nasa dulo ng daliri. Eh, mas healthy naman po ang daliri natin, ano? Healthy naman. <laughs> Kaya sige lang, taktak lang ng taktak ng ano po, taktak lang ng taktak ng <laughs> computer, check lang ng check. And maniwala po kayo sa akin, madami na akong pinasukan, no? Pero siyempre po, ang lahat ng pinapasukan ko, pag pumasok po ako, hindi lang po yung ano, hindi lang yung dahil pagkakakitaan ko siya. Siyempre, part na ng plano yon, yung kumita ka, di po ba? Part na po ng plano yon. Pero, as much as possible, ang pinapasok ko po ay yung magbe-benefit din ang sarili ko, ang health ko. Kasi importante po sa akin yon eh. Isa na po akong ano, senior citizen, no? Senior citizen na may siyempre medyo limitado na yung labanan natin sa trabaho, mga kalaban mo, mga bata pa sa'yo, hindi po ba? And tawag nito, hindi, wala na rin tayo sa panahon para mag-business, mag-invest at maghabol-habol ng investment mo, maghabol-habol ka. Wala na rin po ako sa ganung wala na rin po tayo sa ganung panahon, no po? Pangatlo po, Ano pa yun? Pangatlo is the easiest, no? Pinakamadaling gawin, pinakamagaan na gawin. Walang puhunan, walang pamasahe, walang puhunan, walang pamasahe, walang stock. Ito po, internet, no po? Internet, and yes, networking. Networking po, effective po yung networking. Alam ko po yung ano, kailangan makita lang natin yung tamang produkto, tamang business, tamang establishment, and of course, no po, yung papatok din sa health natin. Kasi yun ang kailangan natin ngayon, hindi po ba? Kumita tayo sa magaan na paraan, sa tamang paraan. Hindi lang yung basta kikita ka lang, kahit meron kang nasasagasaang tao o may natatapakan kang tao. No, hindi po ganon. Dapat po kumita tayo, pero nagbe-benefit ang health natin. And okay, yung monetization, ano na lang po yun, eh, parang bonus. Ano po? Bonus na lang. Kung kikita ang ating business na pinapasok natin ngayon sa edad natin ito, bonus na lang po yun. Pero ang pinaka-importante nun is yung mag-benefit muna ang ating health. Yun po. Kaya yun po ang ginagawa ko ngayon. And babanggitin ko po kayo ng tatlo sa mga magaganda kong pinasukan ngayon, no po? Na nagbe-benefit ang health ko. Medyo nakatago kasi wala po dito. Ang unang-una ko pong na-discover na kailangan ko, dahil ako po ay isa ng senior, normal na ang aking balikat, masakit, no po, normal po yun. May time nga po, nung bukas pa yung business ko, hindi ko maitaas ang daliri ko, nag-lock in anong balikat ko. Nag-lock po yung balikat ko, no? Yan po yun, o baka sa kakatulog ko na nakahiga sa ganyan, hindi ko po yan maigalaw, no? Alam niyo po ba kung ano nakapagaling sa akin? Ang nakatulong sa akin, apart from exercise, apart from magbabad ako sa dagat, ibabad ko to, ako po ay humihiga sa grounding mattress, no po? And sa susunod ko pong video, ipakikita ko sa inyo kung ano yung grounding mattress. Yan po ay hinihigaan. No, yan po ay sapin sa higaan at iyan po ay nagpo-protect at nagdi-detox habang natutulog ako or habang ginagamit ko ang mattress. Parang dinidetox niya, no po? Dinidetox niya ang katawan ko sa paraan na pinalalakas niya ako, no po? Pinatutulog niya ako ng mahimbing, pinalalakas niya ako. Bakit po ako pinatutulog ng mahimbing? Kasi protection po sa ano yon, sa yung sa mga, ito po, ano bang tawag nito? Yung sa mga current, yung malalakas, no po? Katulad ng wifi, yung mga kwarto ko, telepono ko po, ilan ang telepono ko. Ang wifi ko napakalakas, buko may laptop. Mayroon po lahat radiation lahat yan.
Iyan po ang isa sa mga ginagamit ko. Is one, tip po yan sa inyo, no po? Medyo costly pero wag niyong isipin yung ano, wag niyong isipin yung halaga. Ang isipin niyo yung health niyo. At pangalawa, isipin niyo mas mahirap ma-hospital. Hindi po ba? Kaya kung makakatulong yan, mas maganda. And pangalawa ko pong pinasukan na again, nakakatulong sa akin ay ang iTeraCare. Ipakikita ko din po yan sa inyo sa susunod kong video. Sundan nyo lang po ako. Doon po sa mga hindi pa nakakaalam ng sinasabi ko, follow nyo po yung aking Facebook. Ang Facebook ko po ay Rosie Lizardo Cabuang. Of course, marami po ako doon. Makikita niyo pinaka-latest. Apat po yata yung ano ko doon. Pero meron po akong, makikita niyo naman kung alin sa profile ko yung pinaka-active. Yun po ako. And follow nyo rin po ang aking YouTube channel, Larosy Jumpy Lizard. No po? Kung nagtataka po kayo, bakit po ako napunta sa Larosy Jumpy Lizard? <laughs> Opo, gusto ko pong tumatak ako sa puso <laughs> nyo. Di ba yung lizard pag nakakapit sa iyo, no, kahit sa ceiling mo, nakasiling mo nakakapit sa ceiling. <laughs> Di ba? Lizard <laughs> nakamakapit sa inyo. Hindi po. Kasi ang maiden name ko po talaga is Lizardo. Yan po ang tatay ko, Lizardo. Ano po? Anong bata po ako, ako po ay tinutukso ng lizard daw ako, lizard, lizard. And since ako po ay patalon-talon, patalon-talon, ano po, patalon-talon ng ano, patalon-talon ng lahat ng gusto kong talunin, kaya ko po tinawag ang sarili kong Jumpy Lizard. At ako po kasi ay nakilala dito sa UAE as La Rosie. Yan po kasi ang pangalan ng business na pinagmamalaki ko dati. <laughs> Ngayon po, pinagmamalaki ko pa rin kasi kahit sarado na, nag-iwan naman siya ng magandang, magandang alaala, no? Sa mga naging staff ko, sa lahat ng mga naging kliyente namin, nag-iwan naman ako, nag-iwan ng salon ng napakagandang alaala, no po? Marami tayong napaganda, <laughs> marami tayong napaganda ang itsura, natulungan natin gumanda, natulungan natin gumaan ang pakiramdam sa pakikipag-usap, and siyempre pa, nakapagbigay din tayo ng kasiyahan sa kanila. No po? So, yun po, kaya proud po ako sa aking pangalan na Larosy. Yan po, kaya po nanggaling dyan. Kaya dyan po nanggaling ang Larosy Jumpy Lizard. Ko po. <laughs> So, yun po ang kwento ko. Yan po ang ano, sunod. Kaya mabalik po tayo sa ating pinagkakaabalahan, sa aking pinagkakaabalahan na pinagmamalaki ko sa inyo and i-recommend ako sa inyo po. Lalo na po kayo mga senior, no po? Lalo na po kayo mga senior, eh, bumili po kayo na mag-invest po kayo sa inyong health. Health po. Kasi, Natural po yon sa ating tumatandang edad, marami nang nararamdaman, no po? Kaya ayun, kahapon po, 3 araw ako nagpapapak ng buto-buto. <laughs> Natural po, ang aking paa, meron akong nararamdaman na uric acid, wala lang po akong ginagawa. Sa gabi po bago ako matulog, tinututukan ko lang po siya ng iTeraCare. Ano po? Tinututukan, binoblower ko lang po yan ng iTeraCare. Kaya iyan po ang, nasaan na po ba yung <laughs> iTeraCare ko? Pakikita ko po sa inyo sa susunod. And of course, nakahiga po ako. Ang kama ko po ay may toppers na may nakasapin itong tinatawag na grounding mattress. Yun po ang sikreto ko. No po? Ayan. Mga ano lang po yan, of course, ano po, wala naman pong libre sa panahon na ito, no? Walang libre. Ang kagandahan lang po sa mga pinasukan ko na yan, part na rin po ng networking yan, no po? So, okay, wala akong pambayad, pero dahil nag-agent na ako, naging parte na ako ng system, so meron akong commission. Yung commission na yun ang nagbabayad ng mga kinuha ko para sa personal use ko. Iyan po ang ano ko, kaya na-afford ko magkaroon ng ganito. Hindi po ba? So, of course, marami po tayong obligations, no po? Wala pong tigil ang ating obligations. Pero kung uunahin muna natin ang sarili natin, kailangan mapalakas natin ang sarili ng obligations natin na yan. Kailangan unahin muna natin ang ating sarili. Palakasin ko muna ang sarili ko para mas magampanan ko ang aking obligation. Kaya, yun po ang aking ikikwento sa inyo. And ako na po ay, ano, yan na nga po, yan na. Ang aking susunod pong target ay pagpa-farming, no? Sa ngayon po, ang tinatawag ko ang sarili kong, anong tinatawag ko ang sarili ko na distant farming, distant farmer. Distant farmer po kasi <laughs> nandito ako. Nandito po ako sa Abu Dhabi, hindi ako makaalis, no po? Hindi po ako makaalis dahil ako po ay may mga obligations na naiwanan ko na hindi pa tapos, no po? Hindi pa tapos. Kaya tawag ko po sa sarili ko ay distant farmer kasi po kahit ako ay nandito, no po, meron akong maliit na farm sa Pilipinas na tumatakbo sa pamamagitan ng mga pinagkakatiwalaan kong tao doon sa Pilipinas, no po? Siyempre po, pagkakatiwalaan mo, kapatid mo, mga kamag-anak mo, yun lang po. Di po ba? Kaya yun po ang ano, yun po ang tinatawag ko sa sarili. Kasi yun po, kung ako po ay bibigyan pa ng pagkakataon ng Panginoon na makauwi, no po, doon po ako sa farm mauuwi talaga, no po. And maganda po yung, nakaka-excite po, no? Nakaka-excite yung isipin mo na yung gagawin mo is hindi lang para sa'yo, di ba? Hindi lang para sa'yo, makakatulong ka, o sino mang mga sasama sa'yo, makakatulong ka sa kanila. And yung iyong crops, yung iyong anong tawag po doon? Yung iyong ani, pwede mo pa ding i-share. Kaya yun po. Ah, siya nga po pala. And habang ako po ay naglalakad, ito po nga po pala, ito nga po pala. Ito, nakatagpo po ako ng isang bagay na ano ba, isang bagay na nagpapagaan sa pakiramdam ko, nagbibigay sa akin ng inspiration. Ano po? Isang bagay na nagbibigay sa akin ng inspiration pero wala akong ginagastos. And yet kada may nakikita ako, hindi po pwedeng hindi ko kukuhanin. And wala po akong ano, wala akong gagastusin. Ano po? Kasi po ang na-discover ko, no? Ito pala, ano po? Ito po palang ano, ito palang, ano po ito? Ano, nakikita nyo ba? Ano po yan ng soft drinks? Tinatanggal ko, pinupulot ko po yan habang naglalakad ako. Tingnan nyo. Nilagyan ko na po kasi ito ng mga alcohol. Nilinis ko na. Ay, oh, tingnan nyo. Ito po. Ayan, oh. Ano po yan? Pinupulot ko yan sa daan habang naglalakad po ako. Tingnan nyo, oh. Ay. Di ba ano ng soft drinks yan? No? Ayan po, oh. Ano po yan yung pag tinatanggal mo sa lata ng soft drinks, no? Ito po kasi, pwede natin itong i-donate sa mga gumagawa ng ano, yung halimbawa meron tayong gustong tulungan, ano po? Meron tayong gustong tulungan, yung mga swerte na special na kailangan ng paa, ano po? Kailangan ng paa. Ito po ang ginagamit nila, oh. Tinutunaw daw po ito. Ginagawang wheelchair o ginagawang artificial na sapatos o guide sa paa. Kaya yan po ang nako, yan po. Ito po, meron, wala pong ano, natutuwa po ako. Hindi ko po kinahihiya na pag naglalakad ako, namumulot ako nito. Ano po? Kahit po nakadisente akong damit, pinupulot ko to. At pag umuuwi po ako, pag uwi ko po niyan at meron na meron ako kasi ito, nagbibitbit ako ng maliit na ano, bote. Ayan, oh. Maliit na bote, sinasalin ko na lang pagdating ko dito sa bahay. Ayan po. Napakagandang pakiramdam na yung may target kang matulungan na alam mong napakalaking bagay sa kanila ang tulong na maliit na bagay na magagawa natin ay malaking bagay sa kanila. Ano po? Iyan po yung ginagawa ko habang ako ay naglalakad. Ano po? Naglalakad ako, basta naglalakad po ako. Ngayon po, na, anak kong bunso natuto na rin, no? Dati po medyo nahihiya sila, pero hindi. Nung makita nila ang purpose, nang makita ng anak ko kung ano yung nag-aano sa akin, nag-i-inspire sa akin na gawin ko 'to. Nag-start na rin siya. Hindi siya nahihiyang pulutin pag may nadaanan siya. And alam niyo po ba, Pag kayo po ay naglalakad, pag pumasok po yun sa puso ninyo, and it's part ng charity po yan. Pag pumasok po yan sa puso ninyo, magiging guilty kayo, hindi kayo masaya na may nakita kayo, dadaanan nyo lang. Dadamputin at dadamputin nyo na. Kasi dadamputin at dadamputin nyo na kasi alam nyo, meron kayong pagbibigyan, merong makikinabang. Ano po? Na hindi naman malaking kabawasan sa iyong bulsa. Wala na nga pong manggagaling na pera sa bulsa mo, di po ba? Kasi pupulutin lang po yan eh, di ba? Pupulutin lang po yan. Kaya hindi mo kailangang magbitiw ng pera. And nandyan lang po yan, libre yan. Habang pinupulot mo, at the same time, nagbe-bending bodies ka, nakakatulong pa sa health mo. So, yan po ang aking mga napapagtuunan ng, and masaya po ako. Masaya po ako kahit wala na akong kita na katulad nung dati, nung kabataan ko na malaki ang kinikita ko. Wala na po akong ganun. Pero kontento po ako. Kontento po ako na healthy ako and of course, kung meron man akong iniisip ngayon is yung ma-fulfill ko yung mga obligations na iwanan ko nung isinara ko yung shop ko. Yun na lang po ang ano ko. Kaya, ganyan lang po ang buhay. Very challenging. Okay? Ina-acknowledge ko po ang failure ko. Of course. Ina-acknowledge ko. Ina-acknowledge ko rin po. Binabalikan ko rin yung aking mga achievement, no? Kasi yung mga achievement ko po, parang sinasabi ko sa sarili ko, "Hey, Rosie, you did well." Yun lang po, ano, no? Kaya, yun lang po ang masishare ko sa inyo sa ngayon, no po? And yun lang po ang masishare ko sa inyo ngayon. Simpleng buhay. Pero may patutunguhan. Merong simpleng buhay, pero meron kayong tinitingnan na mas maganda pa. Ano po ba yung mas maganda pa? Mas maganda pa. More than sa meron kang mga materials na bagay, no? Pinakamaganda is yung makatulong ka sa mas nangangailangan, no po? Kasi kahit ano mang kalalagyan natin ngayon, meron at merong mas nangangailangan pa sa atin at mas matindi pa ang pangangailangan niya. And doon po ako bumabagsak ngayon, yung makashare, makagawa ng charity doon sa ano, yun po yung parang magkakaroon ka ng inspirasyon, no? Na tuloy mo yung ginagawa mo, and then yun, para makatulong ka. And isa na nga po dyan yung pagsali ko sa Kalingap Charity Foundation ni Kuya Val Santos Matubang. Val Santos Matubang po, sa ano niyo, puntahan niyo po yan sa YouTube. Ano po? Sila po yung Kalingap, ayun po, sila po yung charity vlogger na nagpapabahay.
Nagpapabahay po, mahigit 200 na napabahayan nila. Ano po, ang target po nila as yung mga matatanda, ano po, yung mga matatanda na wala na talagang kakayahan, aasa na lang sa tulong, at yung mga bata na iniwan ng magulang, ano po, na walang pampaaral, walang magulang. Yan po ang target nila, ano po. Kaya puntahan niyo po. And kung kayo po ay nakarating po kayo, hanggang ngayon nandyan pa kayo sa akin. Share niyo po itong ano, paki-share po nitong aking maliit na channel nang makadagdag po sa aking tinatarget na pagcha-charity. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po. God bless.